Kung salita lang ni Kristo ang pagbabatayan, wala siyang sinabi na kailangan tayong dumaan kay Pastor Quiboloy para maligtas. Si Kristo lang ang daan at buhay at katotohanan. John fourteen six.
Sa palagay mo, saan ako dumaan? <laughs> Ikaw, duda ako kung dumaan ka sa kanya. Kasi kung dumaan ka sa kanya, kapareho na kita ngayon. Tinuturo mo na yung mga sinalita niya, wala na ibang buhay na pinamuhay mo, kundi ang buhay niya. Bakit hindi kita kasama? Kasi hindi ka dumaan sa daan. Kaya ako ang unang pinadaan niya sa kanya, tinanggap ko lahat. O naging loyal ako, sinubukan nga ako dito, five years. Dumaan ako sa apoy, kumain ng saging for five years para mapatotohanan kong dadaan ako sa iyong daan. Ang katotohanan ibigay mo sa akin at ang buhay, ang mga salita mo, hindi kita ipagkakanulo, hindi ako magtataksil sa iyo, hindi ako magtatraidor sa iyo, amang makapangyarihan. O, nasubukan ako. Ngayon, ako ang kanyang tahanan. At dito ka dadaan talaga para masubukan kita kung totoo ka o hindi. Kasi ako ang unang sinubukan niya, totoo ako at hindi. Kaya ako ang kanyang ginawang daan. Imbes ang relihiyon at denominasyon, ako ang kanyang naging tunay na katawan. Tirahan niya. Salita niya at ang espiritu niyang source ng kanyang salita.
Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "Kung ang sino man ay umiibig sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita, at siya'y iibigin ng aking Ama, at kami pasa sa kanya, at siya'y gagawin naming aming tahanan."
Mm, ako ang tahanan niya ngayon. At ako ang kanyang uh, ginawang audible voice para sa inyong lahat. Kasi walang sumunod sa inyo ni isa eh. Sinasabi lang ninyo, si Kristo lang ang daan, katotohanan at ang buhay. Eh paano mo masasabi kung di mo sinusunod ang sinalita niya? Kung di mo siya iniibig, paano kanyang tinahanan? Ang, ang question dito, tinahanan ka ba niya? Wala. Kasi alam ko eh, ako ang tinahanan niya. Kaya ako ngayon ang nagtuturo ng kanyang mga sinabi upang ito'y sundin. Kung paano kung sinunod, sundin din nating lahat. Oh, kaya yung relihiyon at denominasyon ninyo, tinakwil na, tinabi na, wala na riyan. Hindi na, hindi na padadaanin niya kasi tinraidor ninyo siya eh. Hindi tinuturo salita niya eh. Imbes na si Jesus Christ na salita niya ituturo niyo, Matthew seven twenty-one to twenty-four, si Athanasius na Holy Tree ang inyong ipinipilit at iginigiit sa mga tao na lunukin. Kaya iniwan niya kayo. Saka makinig ka sa akin. Oh. Kung batayan na sa salita ni Jesus Christ, hindi lang dapat manatili ito sa papel, kundi dapat isa buhay mo at maging ganap uh, sa iyo. Unang Juan two, tres hanggang four.
O Pastor, at sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos.
Yan. At sa ganito'y nalalaman natin na siya ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos, hindi utos ni Athanasius Holy Tree.
Verse four, ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya.
Ang nagsasabing
Oh, Athanasius kayo, Holy Three kayo, hindi kayo tumutupad sa Holy One. Paano kayong aangkinin niya? Hindi kayo umiibig sa kanya. Ako yun. Hmm.